Ayan, mga master, oh, 562. Skipjack, oh. Oh, bukati na, mga master. Ito na, oh. Sa mga gustong umorder nito, mga master, pre-order to, mga master. Yan, PM nyo lang ako. Skipjack. Yan, mga master. Skipjack ang huli ng ano. Medyo mahina ngayon, mga master. Maraming kalaban. Good morning, mga master. Yan, medyo madilim pa. Ito, 560, mga master. Halos skipjack. Sa mga gustong umorder nito, mga master, payment first ako, mga master. Bayad muna bago padala. Yan, mga master. Sa mga gustong umorder nito, mga master, payment first tayo. Ayan. Yung mismong gano'n sa ginagamit ko, yung ipapadala ko, mga master. Yung sa mga umorder na lagas-lagas po. Yung mga maipapadala ko sana ngayon. Lunes daw, mga master, kasi yung JNT sa Lunes daw. Pero try kong dalhin sa bayan mamaya, mga master. Kung maihabol ko. Yan, oh. Raay ang order kahapon at saka sibit-sibit. Sa mga gustong umorder nito, mga master, order na. Yan, mga master, ganyan lang mag-arya ng raay. Sa mga gustong umorder niya, mga master, pre-order tayo, mga master. Pero payment first, mga master. Yan ang huli ng 560, mga master. Yung, yan, mga master. Ganito lang paggamit ng raay, mga master. Hinihila. Ang pabigat nito, nasa may akin, mga master. Ang area, 35 isa. Kung gusto niyo umorder nito, PM lang kayo, mga master. PM lang. Payment first tayo, mga master. Payment first. Ano po? May sumpa. Yan, mga master. Paraong.
Ako lang pa. Dapat 1 kilo.
Ito, para to.
Yan, pisan-pisan na mga master.
Ito, kanina tito.
Mali, mali.
Nagado people mga master.
Hoy, ano yan, Sophia?
Tito, pwede nga tito isa. Isa lang tito.
Sa nagtaas. Sa nagtaas. Oy, ate-ate na kayo mga master. Ah, sa nagtaas, sa nagtaas.
Tito, pingin nga isa tito. Tito, pingin nga isa. Tito.
Par, madaling araw niyo.
Tito, pingin nga isa.
Baka raong makaulam man lang.